Ito na yung dating giniba namin bahay na puro halos gubat. Ayun yung mga ano, nasa isang vlog ko. Ngayon eh, hinukay ng backhoe namin. Wala na pagtapunan ng lupa eh. Kaya paikot dito gagawang pader hanggang dito ang taas. Yun, taas. Paikot. Ito hindi pa natatapos dahil bumaha dito dahil naipon yung tubig. Tsaka wala nang paglagyan ng lupa. Hanggang doon, paikot. Tapos doon, hollow blocks. Doon din sa harap na yun, hollow blocks. Ayan, maingay kasi yung bahay na yun. Kaya hindi kami makagawa ng maganda. Kailangan lagyan ng harang. Kulang pa to. Double lang ano eh, bakal eh. Dito wako blocks. Yung porma na, pamporma na hollow blocks yung malalaki. Tapos sa taas din, nalagyan ng hollow blocks na regular. Ito kailangan pa tong wala na pagtapunan ng lupa eh. Dahil bundok na eh. Ayan, ang lalim na ron. Kailangan matapos muna namin yung buhusan. Tapos balik ng lupa. Tapos doon, tas sa harapan. Ito unahin din hollow blocks to. Maingay kasi yung sa kabilang bahay na yun. Walang pakisama. Nilagyan na ng porma. Tapos sa ibabaw niyan yung porma na hollow blocks din. Ang size niya eh, ang kapal niya eh 150. 150 ang kapal. Doon din sa harapan na yun, ganun din. Nalagyan na namin ng double ito. Ayan, double. Tapos dito, tatama yung pinakaasawa ng porma. Ayan, ganyan. Kaya, tapos dito na lang sa baba yung pan-double nito. Ayan ang pader. Tapos itong mga to, pag natapos yun, dahan-dahan na namin itong babalik dito yung lupa para mamahukay yun doon. Okay na rito yung hollow blocks. Siguro yung makakabili rito, papatungan na lang to ng ano, pataas.
Yan. Tubig pa rin, umulan kahapon. Dito na lang kulang. Bubuhusan namin to ng ano, ng base bukas. Kulang pa ng ano eh, ng bakal. Double kasi. Ayan, hanggang doon. Nagkamali kasi mga kasama ko, hindi nila napasukan doon sa ano. Ang hirap na tuloy magpasok. Babaklasin ko to. Tapos papasok yung bakal doon sa ilalim na yun. Kulang na isa eh. Pag inspection kasi, hindi pa pwede. Binubuhusan na namin ng base yung ano, doon. Gumamit kami ng pump. Ayan, ganyan ang itsura ng pump ko. Nilalagyan mo na ng langis. Tapos semento na buo. Bago lalagyan ng, darating yung mixer dito. Dito ang ating mixer, atras dito. Ganyan. Lalabas doon sa pump na yun. Ito na, kompleto na yung likod. Ito na lang pinakapaa muna. Tapos papatong namin yung forma dyan. Yun. Ito. Truck lang tagahakot ng concrete. Mano-mano. Mahal kasi yung pump. Pagpataas na lang yung pump. Bubuhos na kami dito. Gamit ulit kami ng pump. Yung amo ko, na kulay green. Pati ito, bubuhusan rin namin para pagpatong ng hollow block, hindi na maghalo. Patong na lang.